Wow, napakaganda dito, oh. See, tapos tubig siya. So, ang ganda. Tapos meron silang tennis. Yan, meron silang water. Ang ganda dito. Yan, ang ganda, oh, diba? Yan, tapos may mga palaruan dito. Yan, thank God at may ganitong place din na. One of our sister here, nakatira. At ang ganda. Yan, ganda siya dito, okay? Yan po, okay, yan. Yan, yan yung place, wow. Diba, ang ganda yung water, oh. Yan, diba? Talagang nasa gitna yung tubig. Water is life. Tapos, para siyang square na talagang pinalibutan yung bahay. Tapos, oh, yan, water, may palaruan sila, may swimming, may ano. Ang ganda tumira dito, diba? Napakaganda. Yan. Picturein natin. Okay, shalom, shalom, and God bless you all. Bye for now.